Okay, yan guys, hello. Anong pinagkaiba ng C D H sa camp, sa ano, winter white? So ito, ito ang ating tutorial ngayon. Ito guys, yung hawak ko ay winter white. Yan yung tinatawag na winter white. Yan, so ang winter white guys, mapapansin nyo, yung tenga niya mali-, maliit lang. Pati yung balahibo niya, tinis lang, para siyang golden hamster. Yan. Tinis lang, maikli lang yung balahibo niya. Pati yung mukha niya, medyo patilos compare sa C D H. Yan guys, winter white yan. Pansin mo ang winter white guys, oh, maikli lang balahibo nila. So ito, pakita ko sa inyo ng malapitan. Ito. Oh. Yan guys, oh. Maikli lang yung balahibo niya. Tinis. So yung tenga niya, maliit lang. Pati yung guhit niya sa likod makapal. Compared do sa C D H, yung guhit sa likod manipis. Yan guys, oh, winter white. Yan ang maganda sa winter white. Hindi sila nangangagat. Maamo sila. Yan, pansin niyo yung mukha niya guys, oh. Medyo patilos. Yung C D H kasi, pabilog. Ito yung C D H guys, oh. Yan, pansin niyo yung kanyang balahibo ng C D H natin. Makapal. Ayan, oh. O, diba? Makapal. Pati yung tenga nila malaki. Yung mukha pabilog. Yung guhit nila sa likod, eh, manipis lang. Yan. C D H or Campbell Dwarf Hamster. Ah, sa C D H nga lang pala merong Rex sa dwarf, ano? Pag dwarf, C D H lang may Rex. Yan guys, oh. Ito mo yung tenga, mapapansin mo. Yan, oh. Malaki yung tenga niya. Winter white maliit lang. Ito C D H to. Yan, para siyang T B H na babae, yung female. Yan ang balahibo ng ating C D H. Ayan, oh. Ito, ah, mature na yan eh. three months old. three months old na yan. Matured na yan. Ating C D H Campbell Dwarf Hamster. Ito yung one month old na C D H. Yan, kapatid na nung kaninang naunang tatlo. Ayan yung kapatid nila.
C D H. Uh, one month old. Mga ganang kalaki, pwede na natin ibenta yan. Kung nagbebenta kayo ng hamster, yan, pwede na yan, ganun, one month old. Ito namang isang papakita ko, yan yung two months old na C D H. So ay ganang kulay pa lang meron ako sa ngayon ng mga C D H. So balak kong bumili ng ibang kulay para sa ito guys, yung mga pinapakain ko sa aking mga hamster. Ayan. Concentrate tsaka pellets. Yan, pwede yan sa C D H tsaka sa Syrian, Syrian hamster. Ayan. Sa winter white kasi ang kalimitan nila ay bird seed tsaka yung Integra one. Ayan. Kung nagustuhan nyo yung video ko guys, uh, pa-subscribe na lang po tsaka click nyo na rin po yung notification bell. Salamat po.